Hi, good morning everyone. Greetings from Point No Point. Welcome to Point No Point. It is such a beautiful day today. And you can see the lighthouse. Hi! So ilalagay ko to sa aking YouTube para mapanood ng aking mga family and friends na patuloy pa rin nanonood ng aking Live and Alive. Yeah, nasa bakasyon. Bakasyonista. <laughs> At yan ang lighthouse. So, yung mga hindi pa nakakapunta dito sa Point No Point, kayo ay aking inaanyayahan na puntahan ang napakagandang lugar na ito. Yan, ako'y handang-handa na. Nakatsinelas pa talaga para pagbigyan ang dagat na oh my gosh. So, yan, kung makikita po ninyo ang kagandahan ng karagatan na ito, maraming tao dyan. At mamaya, yan yung lighthouse dito sa lugar na ito. <laughs> Sa lahat ng mga nanonood, sana po ay ma-enjoy po ninyo ang video na ito. Ayan. Napakagandang tanawin. Napakadaming tao. Kaya medyo mahirap mag-video. Ayan. Maraming salamat po sa nanood ng aking Point No Point trip.